Kamusta mga idol, at ngayon nga update lang tayo sa segment ni Don Freecss sa Dark Continent. At magbibigay lang tayo ng iilang information sa mga magaganap sa darating na serye. Dahil napakaganda talaga ng mga mangyayari sa bagong kabanata. Dahil ang mga tauhan ng hari ng silangan, e merong masamang balita para sa kanilang hari. Na meron nga daw isang tao, ang nagpapalaya sa mga alipin. At isa pa, e si Lieutenant Swamp ay muli nang ipapakita. At ere-report niya na rin sa hari, ang lahat ng kanyang mga nalaman patungkol sa ating mga bida. At ang isa pang matindi, e si Prince Goro, e muli na rin daw ipapakita. At bumalik na rin siya sa kanilang kaharian. Para sabihin din ang kanyang mga nalaman. Kaya sobrang tindi ng mga eksena sa paglabas ng full chapter. At ngayon nga ay umpisahan na natin ang pagtalakay sa mga hint information. At isa nga sa mga hint na mangyayari, e matutuloy na nga daw ang laban ng pinuno ng mga alipin na si Koga, kontra sa ating bidang hunter. Dahil nagbigay nga ito ng kondisyon, na kung matatalo nga daw siya ni Don Freecss, e papayag na siyang makipag-alyansa sa ating mga bida. E talaga naman mga idol, e ano nga kaya ang mangyayari sa kanilang darating na salpukan? Magawa kaya siyang matalo ng ating bida, para sa panibagong alyansa? E talaga naman, e mananatili pa yang palaisipan sa ngayon, dahil hindi pa natin alam kung gaano ba kalakas ang bagong pinuno ng mga alipin. Dahil ngayon pa nga lang natin siyang makikitang lumaban. E paano kung mas malakas pa pala siya kay Don Freecss? E talaga naman, e dapat natin yang abangan sa paglabas ng full chapter. Pero kung pagbabasihan lang natin sa mga opinyon ng mga alipin na kanyang kapanalig, e nasa paniniwala sila na si Koga nga daw ang bagong sugo na magdadala ng liwanag sa madilim na kontinente. Dahil ang kanilang pinuno nga daw ay sobrang lakas. Kaya mapapaisip tayo ngayon na ang lakas kaya ni Koga, e pwedeng ikumpara sa isang high level na nilalang sa Dark Continent.
Dahil kung matatandaan nyo sa nakaraan ng mga alipin, e meron ng unang sugo ang kanilang pinaniwalaan, at ito nga daw ang magpapabago ng kanilang magulong mundo. At yan nga ay walang iba, kundi si Supremo. Pero alam naman nating lahat, na si Supremo ay nabigo. Dahil ang kanyang lakas pala, e kulang na kulang, para sa isang kataas-taasan. Kaya ang malaking katanungan ngayon, e itong bagong sugo kaya na si Koga. E kung isang kataas-taasan ang kanyang makaharap at makalaban, e magagawa niya kayang manalo at makaligtas. E talaga naman, e kung kaya niyang sumabay at manalo sa isang kataas-taasan, e talagang maganda yan. Dahil kung magawa niya yon, e masasabi talaga natin na sobrang lakas niya. Pero kung wala pa siya sa kalingkingan ng isang high level na nilalang sa Dark Continent, e ang matitiyak lang natin, e paniguradong mamamatay siya. Pero syempre e sa ngayon, e palaisipan pa talaga yan, kaya abangan na lang natin sa paglabas ng full chapter, kung ano nga ba ang pinagmamalaki ni Koga. At ang pangalawang hint nga mga idol, tulad ng sabi ko kanina, ang pagsumbong ng mga tauhan ng hari, na pinalaya nga daw ng isang tao ang kanilang mga alipin sa norte, at ngayon daw e wala nang nagtatrabaho doon. Dahil wala na ang kanilang mga tagapagsilbi sa lokasyon na iyon. Kaya ang hari daw, e magagalit daw sa masamang balita. At sino nga daw ang pangahas na tao na iyon, para palayain ang kanilang mga alipin. At ang pangatlong hint naman, na tatalakayin natin, e ang pagdating ni Lieutenant Swamp sa kaharian ng kadiliman. Para isumbong din ang lahat ng kanyang mga natuklasan. At sa kanyang pahayag, e lalo nga daw magagalit ang hari ng silangan. Dahil sinabi ni Swamp dito, na lahat nga daw ng pinadala ng hari, sa pugad ng mga Chimera, ay patay ng lahat. At sasabihin niya na rin, na ang tao nga daw na nagpalaya sa mga alipin sa norte, e ang tao rin daw na tumulong sa mga Chimera, para pabagsakin ang mga tauhan ng hari. At ang Chimera nga daw, at ang tao na iyon, ay nagsanib puwersa pa, para sa kanilang layunin.
E talaga naman mga idol, e mukhang dito na magsisimula ang pag-init ni Don Freecss sa kataas-taasan. At tiyak na hahuntingin siya ng mga ito. At ngayon nga, e pumunta na tayo sa pang-apat na hint. At ito nga ang muling pagpapakita ni Prince Goro sa eksena, dahil ang prinsipe nga na yan ay uuwi na sa kaharian. At sasabihin niya rin sa kanyang ama, na ang taong nakalaban niya, ay hindi rin basta-basta. At dahil nga sa mga hint na ito mga idol, e mukhang liliit na ang mundo nila Zen at Don Freecss sa Dark Continent. Dahil tiyak na bubuelta ang mga taga-kaharian ng kadiliman, para tapusin sila. Kaya sa mga darating na kabanata, e mukhang kailangan ng mag-ingat ng hunter at assassin. Dahil ang matinding paghunting sa kanila, e mukhang magsisimula na. E paano pa, kung makauwi na rin ang prinsesang kinatay ni Zen Zoldyck? E talaga naman, e mas lalong mag-uumapaw sa galit ang mga kataas-taasan. Dahil ang isang prinsesa ay binaboy ng mamamaslang. At ang huling hint nga mga idol, e si Lieutenant Swamp nga daw, e merong makakaaway na prinsipe sa kaharian. At ang prinsipe daw na ito, ay hindi magugustuhan ang asal ni Swamp. Pero si Lieutenant Swamp nga daw, e wala rin pakialam sa prinsipe, at pabalang pa itong sumagot sa prinsipeng galit sa kanya. At sa ngayon nga ay wala pang confirmation, kung sino ba ang prinsipeng makakaaway niya. At abangan na lang natin yan sa paglabas ng full chapter. At kung kayo nga rin ay may opinion about dyan, e-comment nyo na lang yan sa ating comment section, para malaman din namin ang inyong mga opinion. At bago nga tayo magtapos mga Lodi, e sana ay huwag niyong kakalimutan mag-like, dahil napakalaking tulong niyan para sa ating channel. At kung may bago naman dyan, e sana ay huwag niyong kakalimutan mag-subscribe, and click the bell icon para hindi ka nahuhuli sa mga latest uploads natin. Maraming salamat po.